Ang pinakamagaling sumayaw. Ang pinakamagaling mag-reels. Ayan, na-collabs ko na rin nila.
Kailan pa ka dito?
Darating ko lang kagabi.
Ah.
Ayan. Hindi ko na talagang hindi nababago yung dancing natin, ano? Talagang, <laughs> 1,000 plays.
<laughs> Ay, grabe yan. <laughs>
<laughs>
Grabe. Ano talaga yun? <laughs> Wala akong magawa
Okay, mga kasama.
Kuya Dead's
noon.
Wala akong magawa.
TV.
Ayan, guys. Upo ka pa rin. Okay guys, good morning. For today's video po tayo ngayon. Tayo ay magbablog ngayon. Magbibinta tayo ng uling. Ayan ang aking driver, ang asawa ng aking pamangkin. Hey! Ayan, bibinta ng uling. Yo, shout out! Ayan po yung aking mga kamag-anak. Ayan. Hello guys. Okay, bago tayo patuloy sa ating shout out. Eh! Ay, Isan! Ayan po ang mga hanap buhay dito, mag-uling, kopra. Ayan, ang daming kopra, oh. Ayan, ayan na ba? Ay, ikot. Ang dami, ah. Okay mga kapatid, andito na po tayo sa ating pagbibinta ng uling.
Dami pala na tilapia.
Bali, tatlong sako po yung dala natin. Ano ito uling na bao, no? Ayan, ibababa na po natin. Ito ang aking apo. Anak ng aking pamangkin. Ayan. Hoy! Ay, makipagkupalat tayo dito sa gwapo kong pinsan. Ayan, oh. Ito po yung pinakamatinding vlogger dito ng Barangay Binay San Narciso, Quezon. Ayan, oh.
Puta!
Okay mga kapatid, bago tayo magpatuloy sa ating video ay meron po tayong kakausapin dito na isang, ayan, kantin. Ito po ay isa sa aking mga kamag-anak. Pinakagwapo kong ano, kamag-anak, ayan, oh. Ayan, pinsan. Anong masasabi natin? Marami bang kumakain dito mga bas?
Mayroon din mga biyahe Masbate at saka mga biyahero.
Mga trucking gano'n.
Ah, yung Masbate trucking yun. Bus din.
Oo, saka namamasada yung mga van.
Ah, mga van. Bali, saan ang sakay nun? San Andres.
San Andres.
Ah, Pierre. Oh, shoutout mo yung mga suki mo dito, mga customer natin.
Ingan galunggong!
Ah, shoutout sa mga customer na ano. <laughs>
Kaya pinsan, di ko akalain na ikaw yung mga pumunta dito. Talaga
Ala eh, sinamanta ko na rin to eh. Nandito na rin eh. Ah, nataon.
inataon mo talagang piyesta pa dito sa amin. Ah.
Eh, pinasil ko lang talaga si Kuya.
Kaya mga pinsan ko, hindi ko makalimutan ang mga pinsan ko eh.
Oh, ayan ah.
Basta sa Karabot ay.
<laughs> Basta Karabot.
<laughs> Basta Karabot.
<laughs> Ayan, shoutout sa mga Karabot family. Ayun yung aking anak oh. Ah, junior ko.
Eh, sige, pinsan, salamat.
Ah, sa mga biyahero po, kung gusto niyo pong kumain, ito, makikita mo nyo, tabing karsada lang po ito. Ah, kitang-kita niyo po ito. Ah. May load ka rin naman. Ang masarap din po pala dito kumain. May wifi din po itong restaurant na to. Ah, shoutout sa mga bus. Ayan ah. Ah, kompleto. Maganda yung ulam nila dito ha. Nakabubog pa ha.
Ano, hindi pa inalagay.
Ayan.
Hindi pa inalagay. Ito na nalinisan pa yan.
Ayan, ayan. Okay, nililinis pa. Talagang safe.
Oo.
Talagang pag nag-order, walang delikado sa ano.
Oo, sir. Nalinisan pa yan. Hindi pa.
Ah, alam naman dito sa atin, di ba?
Oo.
Yung mga marites. <laughs>
Alinisan pa yan bago ilagay.
Ah, nilinisan pa yan.
Mga ulam, hindi pa.
Ay, yung karwas natin dito, parang wala na.
Meron pa rin.
Ah, meron pa rin.
Hindi pa lang nalagay itong ulam at nalinisan pa yan.
Ayan, sa yung mga gusto po pala magpakarwas dito, kompleto po pala to. Tricycle, bus, karwas din.
Oo.
Jeep lang.
Hindi na nakakaraos ko. Gusto ko
Malawak pala ito. Ito magandang ano.
Ah, sige, pinsan, salamat.
Ayan. Okay guys, nakita ko ang aking magaling sa TikToker oh. Ang pinakamagaling sumayaw. Ang pinakamagaling mag-reels. Ayan, na-collapse ko na rin nila.
Kailan pa ka dito?
Darating ko lang kagabi.
Ah.
Ayan. Hindi ko na talagang hindi nababago yung dancing natin, ano? Talagang, oh, <laughs> 1,000 plays.
<laughs> Ay, grabe yan. <laughs> Ay, grabe.
<laughs>
Ano talaga yun? <laughs> Wala na akong magawa noon kaya <laughs> grabe.
Okay, mga kasama. Wala akong magawa. Ah, shoutout po pala sa mga tropa kong vlogger dyan, kina LSP Tech.
<laughs> Grabe, blinag talaga ako.
Pakisupport na lang po ito aking pinsan sa Reels.
<laughs>
Ayan.
Blinag mo talaga ako.
<laughs> Oo, bablog na natin.
<laughs>
Nagbablog ka na rin, ha. Ayan. Ah, ito naman po yung grocery ng aking pinsan.
Grabe.
Ayan, ah. Ayan po, kompleto po dito may tindahan.
Maga-online nga ni ako.
Ha?
Maga-online ako.
Online ka?
Mm. Piso, wala ditong ano ayo, piso wifi.
Hindi ko nga, ayan pala, no, piso wifi.
Pag naandito ako, yan ang aking gawa.
Ah. Kailan balik mo?
Dito.
Manila.
Siguro medyo matagal-tagal pa.
Hindi ko may inaabot siya. Ala, nag-comment ba ako, bigla, ano, pag, oh.
Grabe yun. Ah.
Eh, nagko-comment nga ako, te, palakas ka, uwi ako dyan, kita tayo.
Sa Lucena ba na ano siya?
Yun ang sa Lucena yun
Lucena.
Sa Lucena.
Okay.
Grabe talaga naman. Ganito pala yung namamasyal.
Ay, ganyan talaga.
Wala.
Oh my God! Wow! Hoy! Ang gwapo! Lupit talaga ang gwapo. Ah, labas, labas. Iba na talaga yung mayaman eh. Ah.
Kailan ka pa?
Ha?
Kailan ka pa?
Kagabi? Binisita ko ang aking lupang sinilangan. Hindi ko na nakikita. Gwapo pa rin eh. Oh! Ano gagawa dito? Ah, steel window.
Tara.
Ayan, yung mga gumagawa po ng bahay, kung sino magpagawa ng steel window dito, grills, dito lang po kay aking pinsan na pinakagwapo, Ricky Boy ng Sitio Bantag. Ah. Oy, shout out kagawad! <laughs> Eh, kagawad ah. Ay, bigyan natin yung aking, ayan, ay, magandang karir, no? <laughs> No, magandang karir, oh. Ang magandang karir. Ilan na panganay?
Eh, pangatlo po.
Oh, madalang pa rin ha. Mga dalang pa rin, pangatlo. Pero nang bahay naman yan.
Kay Jik Jik.
Ay, Jik-Jik ko na si Jik-Jik.
Ayun doon, nagagawa ng bangko doon puntahin mo.
Kontak ko to. Nakalika dito sa mga ano mo, kilala natin. Hoy! Ang gwapo kong pamangkin, oh. Shout out! Oh. Ah, ito po yung pinakamagaling gumawa dito ng sidecar, mga idol, si Boss Jake Jake. Hanapin lang mo ito dito ang kanyang shop. Dito po ito sa ano, sa Sitio Bantag, Barangay Bilay, San Narciso, Quezon. Ah, idol, shout out sa ating mga suki dyang ano, tricycle. Ayan, shout out natin yung mga customer natin.
Hindi ko po mga kilala yon.
Ay, hindi mo kilala. Ay, ala, basta shout out sa lahat ng customer. Ah, shout out po pala sa customer ni Boss Jake Jake. Ano pangalan shop mo?
Jack Jack Welding Shop.
Ah, pangalan po ng kanyang shop ay Jake Jake Welding Shop. Ayan. Kitang-kita na po ito, tabing highway lang po ito. Kung saan nyo po matatagpuan, dito lang po ito sa Sitio Bantag, Barangay Binay, San Narciso, Quezon. Okay.
Tara na.
Ayan ah. Ah, ganito talaga ang buhay dito sa probinsya, mga idol. Ang laki ng avocado, oh. Ayan, oh. Okay.
Ito ba?
Yan.
Tara na.
Ay, salamat pamangkin sa interview ah. Okay. Shout out pala sa aking mga kaibigan dyan, mga idol, andito po ako sa ano, Quezon Province.
Interview.
Shout out din kay Pare Jan. Okay.
Tara na.
Okay, let's go. Oo.
Swerte mo.
Okay guys, paano na rin yan? Sticker ko. Ayan, binigyan ko ng sticker yung ano. Wala isang sticker na. Yung dalawa. Wala yung, ha?
Iwan mo dun. Iwan mo dun.
Wala yung ano, kay
Tara na.
Okay.
A few minutes later.
Magkano lang pagbinta natin kanina sa uling?
Bubukas.
9, 10,
9-10? Magkano kilo nun?
13.
At 13. Mga kapatid, yung palang binita namin uling na bao kanina ay kakwarta siya ng 900 pesos. Yung bininta namin uling na bao kanina. Ayun lang guys. At tayo ay magpapaalam na. Ganito na lang yung ating video. At shout out sa mga kapwa ko vlogger, kay sa aking kaibigan, kay John Barcelo. Bro, nandito ako sa Quezon Province. Mamasyal ako sa aking mga kapatid dahil ngayon nga, sabi ko sa iyo, ang tagal ko nang hindi nakakauwi. Family bonding muna ako ng aking mga kapatid dito kasi talagang miss na miss nila na ako. Okay guys, hanggang dito na lang yung ating munting video at please support lang po sa aking YouTube channel. Mag-like na at mag-subscribe. Pindutin lang ang button bell para lagi kang updated sa aking video in-upload. Shout out! Wala lang, hindi ka na nakatago. Kita ka na sa camera eh.